Ano lang to? Nalaglag ko ata yung pera, me.
Gago ka. Ha?
Nalaglag ko ata yung pera.
Daldala mo kasi.
Hello, what's up, what's up, and we are back again. At sa video ko to, susubukan natin mag-prank, no? Ipa-prank natin ngayon si mother ko, no? Ang gagawin natin ay a-acting lang ako, no? No? A-acting lang ako na kunyari nawala ko yung pera na benta sa gas, no? At doon, no? Doon. Titignan natin na reaction niya. Ilalagay lang natin yung camera ko sa, ano, sa hindi niya nakikita para hindi niya alam na prank to, no? Pero first time ko lang na gagawin to para sabihin na hindi scripted, hindi ako magsasama ng kasama ko na alam na yung gagawin ko, no? Bali lahat sila ipaprank ko na nawala ko yung pera. Maghihintay lang tayo ng deliver, no?
7 hours later.
So, what's up, man? At nandito na, may deliver na. At tuloy na yung prank natin, wala nang atrasan to. Gusto niyang sumama pero hindi siya pwedeng sumama dahil malalaman niya yung prank natin sa kanya. Let's go!
Yo, what's up, man? At ngayon, kukuhain ko lang yung ano, yung pera sa gas, yung bayad sa gas para tuloy na yung prank natin ngayon.
Nandito na tayo at nakauwi na ako ng bahay, no. Ito na yung pinagbentahan ng gas, mga kapaa. At i-remit ko na lang to kay mother. Di ko alam kung anong magiging reaction niya. Siguro talaga magagalit sa akin to. Baka pagmumurahin ako nito. At nako talaga, baka hindi lang. Baka ibato niya kung anong mahawakan niya siguro. At bahala na kung anong mangyayari dito at kinakabahan talaga ako. Bali, <laughs> tignan na lang natin. Sabay-sabay na natin alamin kung anong mangyayari mamaya. Let's go!
A few moments later.
La! Ay, hindi ko na ano, me. Ba't? Ano lang to? Nalaglag ko ata yung pera, me.
Gago!
Ha?
Nalaglag ko ata yung pera.
Daldala mo kasi lagi yung cellphone eh.
Hanapin ko.
Hanapin, hindi mo agad nagre-remit.
Ano na, hindi Linda.
Si Linda? Wala siyang binigay eh. Walang binigay si Linda eh.
Yung 1,000 na wala.
Nawala.
Bayadan mo yun.
Lo.
Kasi, pasilpon-silpon ka.
Edit lang ako eh.
Hindi totoo yan.
Okay na.
Wala nga. Pera ko na to nandito eh.
O di bayadan mo. Tama ka ba?
Ikaw lang to. Magkano ba yun?
1,000 ah. Binigay ako sa'yo panukli. 300. Tanda ka. Lagi kang ganyan. Ibalik mo yan! Wala nang ang buunan. Wow.
Yung nawala?
Natural. Yung panukli at saka bali 1,000 yung buo.
Magkano yun?
Di 1,000.
1,000?
Tsaka ibinigay ko sa'yo yung ano, 300.
Patay, utang muna yan.
Saan ka dyan? Bilisan mo dyan!
Eh wala nga, nawala nga eh. Magkano to? Magkano lang to? 200 lang to, me.
Nasa pakin ka dyan. Maayos ka.
Eh wala, nawala eh.
Anong nawala?
Pwede! Wala akong ginagawang masama! Akala mo lang wala!
Tanga-tanga mo.
Please repeat it.
Tanga-tanga mo.
Ngayon lang naman nawala yan.
Saka na naman. Ano ngayon lang?
Pangilang beses na ba nawala yan?
Marami ka ng beses na ganyan.
Na nawala ng ano?
Hindi ka agad nagre-remit eh. Pinapatagal mo pa.
Eh, hindi ko naman kasi alam na mawawala eh. Kung alam ko lang mawawala, sana tinabi ko ng ayos yun.
Tanga ka. Baka naman binigay mo kay tata.
Hindi, nasa akin yun eh.
Tanga mo rin. Balikan nyo.
Balikan ko pa. Eh, inikot namin, ang layo-layo nun.
Marami pa yung panukli.
Ngiti ka muna. <laughs> Ngiti ka muna. <laughs> Prank lang yun, prank lang yun. <laughs>
Bilisan mo dyan!
Seryoso! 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 <laughs>
Ano 1,000 yun eh.
Ito na guys, ibibigay ko na sa kanya. O, ito na! Bilangin mo!
Saan binigay ni Linda?
Linda! Mission complete tayo ngayon, mga kapaano. Napaniwala natin si mother na kunyari nawala yung pera, pero hindi naman pala. <laughs> Sorry, sorry talaga sa mom. Nagalit sa akin, pero joke lang talaga yun. Joke lang yun. Nag-enjoy kayo, click nyo na yung page ko at i-click nyo na rin yung YouTube link dyan at i-click nyo na yung subscribe tsaka yung small bell. At maraming maraming salamat. Babush!
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute.